Hello mga nanay, good morning! Panibagong araw, panibagong kabisihan na naman. At dahil gising na yung bunso namin, yan at nagliligpit na ako. Wala nga pala kaming bed frame mga nanay kasi maliit lang yung kwarto namin at ayaw namin na masikip. And temporary lang din yung mga lalagyan namin ng mga gamit kasi wala pa kaming budget for cabinet installation. Kasi nga po maliit lang yung kwarto namin and ayaw namin na masikip. Mas mainam na yung mga ilalagay ng mga furnitures is naka-install talaga, pinagawa. At dahil may kamahalan nga po ang pagpapagawa ng mga installed na furnitures, yan lang po muna yung lalagyan namin. Anyway, pag mga lalagyan na mga ganyan, pag na-arrange mo ng maigi is hindi naman siya makalat tignan. At dahil Tuesday ngayon, araw ng pagkuha ng mga basura, minadali ko na din ang paglilinis. Ayan, at nakakalat na naman yung mga sapatos namin. Mas maganda talaga kung meron talagang designated na cabinet yung mga sapatos para hindi siya makalat tingnan. Pagkatapos magwalis sa loob ng bahay, dito na naman tayo sa labas. Masarap kasi sa pakiramdam bago tayo mag-relax-relax, malinis ang loob at saka labas ng ating bahay. At ayun na nga, nilabas ko na yung basura namin. Inayos ko na din yung mga kalat dyan sa labas. At pagkatapos, diniligan ko na din yung mga halaman. Dyan lang din po nagtatapos yung video. Salamat sa panonood!